Ang host po or tagapagpadaloy ng palatuntunan ngayong umaga ay ang OSCA or Office of the Senior Citizen Affairs. Maraming salamat po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Kaugnay po ng pagdiriwang ng Elderly Week sa darating na October 6 to 11, 2024, ang PAMANA Federation sa pakikiisa po ng tanggapan ng Punong Lungsod, Unit for Senior Citizens Affairs, ang mamumuno sa pagtataas po ng watawat ngayong pong umaga, September 30, 2024. Pangungunahan po ng panalangin ni Ginoong Rosendo Castillo, Pambansang Awit, Bagong Pilipinas Hymn, Himno ng San Pablo, at panunumpa sa watawat ni Ginang Remedios Ilagan, Bagong Pilipinas Pledge, Pamana Vice President Ginang Neri Ruidera, Panunumpa ng Lingkod Bayan, Ginang Christine T. Quality Policy, Ginang Adina G. Rubia, at ang maikli pong mensahe ng Pangulo ng PAMANA Federation, Ginang Rosario Felicidario. Salamat po.
Magandang umaga po sa lahat. Alam po niyo, babasahin ko sa Biblia, ito po ay nangyari nung panahon ni Solomon at nung gabi nanaginip siya. Nanaginip si Solomon at nangusap sa kanya ang Panginoon. Ano? Ang sabi ng Panginoon sa kanya sa English Bible, sana makinig po lahat kasi importante na importante itong sinabi ng Panginoon kay Solomon na applicable sa ating lahat. No? Ano po ha? Ito po sinabi niya sa 2 Chronicles 7:14. Sabi niya, "If my people who are called by my name," tayo mga Kristiyano, no? "Humble themselves," magpakumbaba, "and pray," magdasal, "and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and I will heal their land." Alam po natin ang ating lupa, ating bayan, ang ating bansa nangangailangan ng healing dahil ang daming problema. Ano po? Kahit dito sa ating bayan. Ano po? So mag-pray po tayo lahat ngayon. Okay lang po ba yun? Okay, salamat po. Ito po ang prayer natin. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Our Father in heaven, we bring the needs of our government before you and ask you to bless our city through godly leadership. We magnify the name of Jesus and declare that He is Lord over this San Pablo City. Father, we pray according to 1 Timothy 2, verses 1 to 3, which says, I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, or for president, or for mayors, or for local officials, and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. We pray in the name of the Lord Jesus for our dear Mayor Amante, our Vice Mayor Colago, all the department heads, and the local judiciary to receive the wisdom of God, to act in obedience to the wisdom, and for the power of God to flow in their lives. We pray for the members of the Sangguniang Bayan and the association, members of the Association of Barangay Captains, to find your peace and direction, and for these men and women to act and lead according to your word. A house divided against itself cannot stand. Therefore, we pray for them to be united in righteousness for the sake of our beloved San Pablo City. We pray for your protection to cover all our local law enforcement officers and the men and women of the military. In the name of Jesus, we pray that you and your kingdom of righteousness be manifested in the hearts of all those who are in authority in any way. Panginoon, idinadalangin namin ang kaunlaran at kapayapaan ng aming mahal na lungsod ng San Pablo. Naway maghari ang katarungan at pagkakaisa at magtagumpay kami sa aming adhikain bilang isang syudad dito sa Laguna. Muli, salamat aming Diyos at pinakikinggan mo ang aming mga dalangin ito na naaayon naman sa inyong kagustuhan. Ang lahat ng ito ay pinagdadasal namin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Ang lahat po tayo magsabi ng Amen. Amen.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti hanggang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Pagbabago, una sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
Paulit-ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at tikas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan
kahit anong oras.
Bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, sa isip at diwa ang pagmamahal sa kultura, sa bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, Karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan, at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam, at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Muli po natin itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon Tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal. We, Quality Policy. We in the City Government of San Pablo, the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services, to satisfy the customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan po ng aming samahan ng Pamana Federation ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating minamahal, Mayor Vicente Amante, sa ating Congressman Amben Amante, at sa bumubuo po ng Sangguniang Panlungsod. Sa pangunguna po ni Vice Mayor Justin Colago, Admin Larry Amante at si Ma'am Tintin Picasso sa patuloy na pagtulong sa aming mga nakakatandang mamamayan ng San Pablo. At asahan niyo po na kami magiging kaisa niyo sa pagpatupad ng magandang programa ng ating pamahalaan. Muli po, maraming maraming salamat kay Consejel Adriano at sa mga nandito po. Maraming maraming salamat po.
Tapos na yung inyong medical mission para noong last,
Last nung March 26.
26. Anong susunod?
Susunod po namin ay sa October 6, Mass po sa Katedral. At October 9 po ay sa convention ng GMM ng mga senior citizen. October 11 po ay parade ng mga senior. At October 11 po, October 11 parade po ng mga senior. At antay ka muna po, nalimutan ko, Harana po ay sa October 7. Dito po gagawin. At sa October 12 ay sa Central. O ano po, Ballroom Dance. Maraming salamat.
Mamaya po ay mayroong gawad ng Natatanging kagawad parangal sa natatanging kawani. Yun pong mga pupunta ng mga empleyado, kung ano pong suot ninyo ngayon, pwede na po yan. Yun ang abiso sa akin ng HR. Huwag na po kayong mag-formang pangwakas. Wala na. Ang nakabarong yata ay mga at Pilipiniana ay department heads. Pang-opisina yan. Suot nyo ngayon, pwede na. Pwede na po yan. At natapos na rin ang Sing LGU Idol. Mamaya kakanta yung tatlong nanalo doon sa convention. At bukas ay simula na rin ng Cooperative Month Celebration. Bukas din ang simula ng Senior Citizens Month. At bukas din ang simula ng Communication Month ayon sa Presidential Decree number 308 yata yung 304. So maraming selebrasyon. Mula October 1 hanggang October 8, meron pong filing ng COC, ng mga Certificate of Candidacy. Kaya po yung ating pong bahagi ng mga parkings dito sa area na ito, lalo na doon sa harapan ng ating lumang Kapitolyo, ay mahigpit po munang ipagbabawal sa mga sasakyan ng pamahalaang kawani at yung mga bisita marahil hindi na rin muna doon papaparkingin. Kasi po, maraming inaasahang magpa-file ng candidacy. Ang tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colon. Ang ating punong administrador Larry Amante, kasama ang mga pinuno ng bawat tanggapan, serbisyong may ngiti sa lungsod ng San Pablo! Bawal kapampangan.